Tumigil po kami nga dito ngayon sa malapit sa S M dahil may narinig akong ingay na nagrarally tungkol sa ano ano yung ipaglaban? Ipaglaban! Ano po ang ano po ang ano dito sa barangay?
Ikinaaalboroto? Ma, hindi lang ako naaalboroto. Nag-aapoy ang bulsa ko. Saan ito? Chichirya? Walang price tag? Paano ko malalaman kung presyo ng ginto ito o presyo ng utang ko sa tindahan? Ilalabag nila ang batas ng price tag. Nasaan ang hustisya?
Huwag ka munang magalit sa akin.
Mukhang malalim nga po ang pinagalingan ng inyong galit at nakita ko po may hawak din kayong sachet ng kape na mukhang peke.
Ito ang aking ebidensya. Nasa, naaayon sa Revised Penal Code na bawal maggaya ng tatak o kundi na itsura ng isang produkto. Akala ko ang kape nito ay katulad ng aking tinitimpla kara araw-araw. Ngunit ito pala ay hindi. At ako'y nagagalit dahil naubos ang pera ko sa pagbili nito at akala ko ito'y totoo.
Ay, grabe naman ang naranasan niyo. So, ano ang opinion niyo tungkol dito?
Eksakto, sir. Hindi porket mukha akong um, nagtitipid, eh, tatakpan na nila ang presyo. At hindi porket mahilig ako sa kape, eh, papainom na nila sa akin yung kape na ginaya lang. Gusto lang namin, karapatan namin bilang mamimili at protektahan. Hindi kami basta-bastang maloloko.
Ay, kuripot ka pala.
Sana ay hindi na kanilang damdamin.
Sana dinggin ito ng kinauukulan. Balik sa inyo, studio.
Ipaglaban! Sana nga, kung hindi, baka pati ako gumaya na rin sa presyo ng paninda ko. Baka mamaya, ang tingin ko sa chichirya ay presyo na ng ginto.
Oh, wag, wag kayong mag-alala. Ipadala namin to sa gobyerno natin.
Yeah!